Continue tayo sa ating travel mga amigo at syempre andito pa rin tayo sa Bayan ng Placer. Yes, at syempre ikot-ikot pa rin tayo dito ano para makita natin kung ano yung mga kaganapan dito mga amigo, kung ano yung mga pagbabago. Yan. At nga pala kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At syempre habang nagta-travel tayo, habang nag-iikot tayo, i-shoutout muna natin yung ating kaibigan na si Ray Bisto. Yan, mega mega shoutout sa iyo. At syempre kay Ye Family, no? Mga Ye Family daw. Ye, ye, ye. <laughs> At syempre yung mga taga Del Carmen, mega shoutout sabi ni Olaska Salja. Yan, mega mega shoutout ano. Bay na rin natin yung ating mga kaibigan ano. Nine Just Moto, mega shoutout. Ruel This is Vlog, mega shoutout. Angelo Labastida, Louie Labastida, mega shoutout. At syempre yung ating napakagwapong kaibigan, Roel Jesus Vlog, ang bumangga guba. Ayan, no? Nga pala mga amigo, kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, i-shoutout kita. At dito na tayo dumaan mga amigo sa may merong gasolinahan dito eh. Itong area dito mga amigo, pag linggo maraming tao dito. Yeah, ito ata yung plaza nila dito. Yan, maraming tao dito pag araw ng linggo kasi market day yan mga amigo, ano? Yan, at kung gusto nyo mamalengke dito sa Bayan ng Placer, linggo po, punta kayo dito, ang daming tao at syempre napakamura ng bilihin dito mga amigo. Yan, napakamura ng mga seafoods dito. Lalo na yung daing na pusit mga amigo. Yan, napakamura ng daing na pusit dito mga amigo. At dito nga, uy, may mga crabs silang inaayos na huli ata mga amigo. At dito, maghahanap muna tayo ng mapwestuhan, ano, maghahanap tayo ng maparkingan para naman makiusyoso tayo. At syempre, kung napapansin nyo sa harap mga amigo, merong basketball court dyan, naayos na kasi dati noon, nung gumala tayo dito ay talagang hindi pa okay at pangit pa. So ngayon, okay na. Ayan oh, kita nyo naman. At ito mga amigo, tingnan natin itong mga nahuli nila kuya. Yan, kasi napansin natin maraming crab silang inaayos. Tingnan natin, ang lalaki pa naman mga amigo. At syempre, buhay pa ito mga amigo. Ayan oh, kitang kita. Kitang kita sa mata mga amigo, ang lalaki niya no. Wow, at napakamura lang mga amigo dito ng ano, pang-ulam dito mga amigo. Pag may time pala no, pag linggo, pasyal tayo dito para ma-video natin, makuha na natin yung mga seafoods dito kung gaano ka mura. Yan, talagang mapapamura ka talaga mga amigo. Ang lalaki niyan mga amigo. Kita nyo naman. Yan, buhay na buhay yan. Hindi edited yan mga amigo. <laughs> Yan. At syempre tinalian nila kasi delikado yan mga amigo pag hinawakan. Talagang lalaban yan mga amigo.
<laughs> Yan, thank you kila kuya. At syempre dito mga amigo, maganda yung view dito mga amigo. Yan, at syempre kung napansin nyo, yan yung island na tinanungan natin kung asa yung kalsada. Pero wala daw kalsada yan mga amigo. At sana malagyan ng kalsada yan ano, para hindi na tayo tatawid ng dagat. At syempre kasi mahirap din tumawid pag maalon at mabalud, no? Pero kung meron ng tulay yan, eh di mas maganda. At dito mga amigo, kung mapapansin nyo, meron ng basketball court yan. Ayan oh, ganda ng pagkagawa ng basketball court. Nasa tabing dagat lang, napaka-presko niyan at pwede na tayo matulog dyan sa tabi-tabi mga amigo. <laughs> Ayun. Grabe, at ito maraming kawayan dito. Gagawa na ata ni siguro gagawa to si tatay ng tulay. Yan, gagawa niya siguro ng tulay na para makagala na dyan tayo sa kabilang island, no? Yan, kasi walang tulay kasi yan mga amigo. Okay, at ito nga, alis na tayo. Nakita na natin yung view dito at syempre tuloy pa rin yung ating travel. Ayan, ikot-ikot tayo dito mga amigo dahil andito tayo, ikutin natin itong bayan ng Placer, ano? At kung taga rito ka, andito na yung bayan mo at comment ka naman dyan para makilala ka namin mga amigo. Ayan oh, napasayaw tuloy si kuya sa pagdaan natin. Agoy Rudy. Ayan. At nga pala mga amigo, no, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni DodzkieMotovlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Kasi lagalag tayo, no? Lagalag. Andito na naman tayo, naggagala na naman. At syempre, bagong taon, bagong gala, bagong vlog na naman tayo mga amigo. Uy, kuya, higad man, kay basi mabangga wala pa naman akong pambayad. Agoy, Rudy. Ayan, so ang labas pala nito mga amigo sa ano na, public market ng Placer Masbate. At syempre yung kaganapan dito, yung kalsada nila wala pa rin pagbabago, hindi pa rin simentado, sira pa rin mga amigo. At syempre ito na yung kalsada dito sa palengke, ano. Tingnan natin kung okay na yung public market nila. Ginagawa pa rin. Under surveillance pa rin mga amigo. Oh, under surveillance, under renovation pa rin. <laughs> Agoy, Rode. At, uy, parang may napansin ako, bagong building. Yan, bagong muka. Ayan. Uy, bagong grocery ata to ah. Wow, ang lupit. Talagang ikaw na talaga, Placer. Yan, talagang ano na, laki na ng pag-improve ng bayan ng Placer mga amigo. Grabe. So ito, tabit muna tayo para makuha na natin ng video, ano, yung bago nilang grocery dito, napakalaki. Ayan oh, wow. Ang lupit. Ay grabe gani. Dapat yan ang sinasabi ko, yung ating bayan dapat habang tumatagal lalong gumaganda at merong improvement na nangyayari. Hindi yung habang tumatagal lalong lumuluma at lalong napapabayaan. Dahil ano, alam nyo mga amigo, Nangyayari kasi yan sa management niya, ano? Sa mga nakaupo. Oh, di ba? Kung ikaw nakaupo sa bayan mo, pagandahin mo yung bayan mo, huwag niyo pabayaan na lumuma at mapag-iwanan yung bayan mo. Ay nako. Pero kung ikaw matino ang pag-iisip mo, matino yung pagkatao mo, yan, dapat pagandahin mo katulad nito sa bayan ng Placer. Ang dami na ngayon mga negosyante dito, kaya ang laki ng pag-improve ng bayan ng Placer. Kaya saludo ako sa bayan ng Placer. Uy, dito meron pa nga pagbabago dito. Oh. Merong building pa dito. Nako, ang lupit talaga. Nga pala mga amigo, parang medyo mahaba na yung ating kwento. Ayan, napapasarap yung ating kwento mga amigo. So, ika-cut muna natin yung ating video. Hanggang sa muli.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.